Good morning. So sa video na ito guys, pag-uusapan natin dahil nga nag uh, P M po sa akin si Boss Don kung ano daw yung trabaho ng isang virtual assistant. Ngayon, siyempre guys, ako may experience ako bilang isang virtual assistant. Nung wala pa talagang, hindi pa ako nag, uh, TikTok, hindi pa ako nagtrabaho, hindi pa ako nagnenegosyo. Virtual assistant talaga po yung naging trabaho ko before. Kumikita ko dati ng fifty K to twenty K a month sa isang kliyente lang. So ngayon, ano ba ba yung trabaho ng isang virtual assistant? So virtual assistant guys, yan po yung ano, uh, may kliyente ka na yung trabaho nila na hindi nila kayang gawin, ay ikaw na yung magtatrabaho. Gagawin mo na para sa kanila, tapos babayaran ka nila, hindi peso ha, dollar yan mga boss. So yung kinikita halos niyan, minimum, maximum, nasa ano eh, nasa uh, twenty K pataas. Meron twenty, forty, fifty, sixty, mga ganyan. Depende yan sa trabaho na gagawin mo. So iba't ibang trabaho naman kasi yung pwedeng i-offer sa'yo ng kliyente guys. So hindi lang po isang trabaho yan. May, merong video editing, merong uh, gagawa ka ng report, merong basta kung anong trabaho yung maisipan ng kliyente na ipapagawa sa'yo, gagawin mo talaga. So mas maganda na skilled ka, mas maganda na uh, magaling ka talaga. At madali naman yung pag-aralan talaga guys. Kung halimbawa may, may binato sa yung trabaho yung kliyente mo na hindi mo kayang gawin, research mo lang sa YouTube. Hanap pa kung paano gawin yung bagay na yan, di ba? Saka gagawin mo na. Kasi yung mga kliyente na yan guys, kayang-kaya naman nilang gawin yan. Kaso nga lang, sa sobrang busy nila talaga, ay hindi na nila kayang trabahuin. Kaya umahanap sila ng mga virtual assistant na sila na yung magtatrabaho para sa kanila, tapos babayaran nila. So wala na silang gagawin. Di ba? Napaka-busy kasi yan yung mga, uh, yung mga kliyente na yan guys na naghanap ng virtual assistant. Sobrang napaka-busy ng mga tao yan. Yung iba yan, mga negosyante na, kaya wala nang oras gagawa, wala nang oras gumawa ng mga iba't iba nilang trabaho. Kaya naghanap silang virtual assistant para yun na lang mag, yan na lang yung gumawa para sa kanila. Tapos babayaran ka naman nila. Yan. Dollars yan guys, dollars. Yun. So meron dito guys sa amin na kumikita siya ng ano, ng twenty K to forty K a month. Yan. Kakagraduate lang niya. Yun yung kinikita niya, grabe no. Sa isang kliyente lang yan guys. E paano pag kaya mong mag-cater ng limang kliyente, sampung kliyente sa isang araw, grabe na yun guys. So, yun lang. So, saan ba makakahanap ng uh, kliyente kapag isang virtual assistant, gusto mag-virtual assistant? Marami dyan guys sa online. Ayan. Search mo sa, search mo sa YouTube, uh, saan pwede makakita ng virtual assistant, ng client sa isang virtual assistant. Marami diyang lalabas. Tapos, meron naman kayo mga agency guys, na ito kasi mga agency na to, parang uh, tiwalang-tiwalang sa kanila yung mga kliyente. Kaya yung kliyente sa kanila yung lumalapit. Uh, lalapit sila sa agency. Oy, kailangan ko ng ganito, kailangan kong taga uh, video editing. So ngayon, si, si agency guys, maghanap siya ngayon ng tao na magaling mag-edit ng video, tapos yun yung gagawa ng trabaho na pinapagawa ng kliyente. So yung kitaan niyan guys, hati kayo. Uh, depende. Merong uh, seventy thirty, thirty yung sa agency, seventy yung sa'yo. Meron namang fifty fifty. Yan, fifty yung sa client, sa agency, fifty yung sa'yo. Parang gano'n. Pero mas maganda guys na ikaw na sariling maghanap ng client mo. Solo mo pa yung kita, di ba? Ikaw na mismo yung makikinabang sa kita, hindi nahahati doon yung agency. Kasi marami ng agency guys eh, na uh, uh, pwedeng lapitan na sila na yung magbibigay sa'yo ng client. So, kay Mark Miano yata, Franklin Miano, yan, may agency siya na uh, sa kanya talaga lumalapit yung mga ano. Kasi ano na yun, kilala na kasi yun. So, marami siyang kliyente. Ngayon, uh, pag may lumapit sa kanyang kliyente, maghanap siya ngayon ng tao na fit sa trabaho na yon at yun yung papatrabahuin niya. Tapos kikita siya doon guys, kasi minsan, yun nga, fifty fifty. Mayroon namang sixty forty. Yan, forty kay uh, Franklin, uh, sixty sa'yo, parang gano'n. Pero mas maganda guys na ikaw na mismo maghanap ng sarili mong client.